Sa bawat araw, maraming bagay na tahimik nating nakakaligtaan. Ang liwanag ng araw, ang malamig na hangin, ang mundo na laging nag-aalay ng kagandahan. Mga biyayang laging naririyan ngunit bihira nating mapansin. Sa mga ngiti, yakap at simpleng kamusta, natutuklasan natin ang pagmamahal. Ang mga sandaling ito, kahit gaano kaliit, ay nagpapaalala na hindi tayo nag-iisa. Sila ang bumubuo sa ating saya. Ang bawat pagkakamali at tagumpay, gaano man kaliit, ay nagtuturo ng mahalagang aral. Minsan, ang mga simpleng hakbang ang pundasyon ng ating pagkatao. Hinga tayo ng malalim. Pasalamatan natin ang mga tahimik na biyayang ito, ang mga bagay na bumubuo sa ating buhay. Sa pasasalamat, natutuklasan natin ang tunay na kagandahan ng mundo.